Ang pangako ng Diyos kay David. Ikalabimpitong Kabanata. Nang nakatira na si David sa kanyang palasyo, sinabi niya kay Natan na propeta, “Narito ako nakatira sa magandang palasyo na gawa sa kahoy na sedro, pero ang kahon ng Panginoon ay nasa tolda lang." Sumagot si Natan kay David, “Gawin mo ang gusto mong gawin, dahil ang Panginoon ay sumasa iyo." Pero nang gabing iyon, sinabi ng Diyos kay Natan, “Lumakad ka at sabihin mo sa lingkod kong si David na ito ang sinabi ko: Hindi ikaw ang magpapatayo ng templo na aking titirhan. Hindi pa ako nakakatira sa templo mula noong inilabas ko ang mga Israelita sa Ehipto hanggang ngayon. Palipat-lipat ang tinitirhan kong tolda. Sa aking paglipat-lipat kasama ng mga mamamayan kong Israelita, hindi ako nagreklamo sa mga pinunong inutusan kong mag-alaga sa kanila, kung bakit hindi nila ako ipinagpapatayo ng templong gawa sa kahoy na sedro. Sabihin mo pa kay David na ako, ang Panginoong Makapangyarihan, ay nagsasabi, Tagapagbantay ka noon ng mga tupa, pero pinili kita para mamuno sa mga mamamayan kong Israelita. Sinasamahan kita kahit saan ka magpunta, at nilipol ko ang lahat ng mga kalaban mo. Ngayon, gagawin kitang tanyag, katulad ng ibang mga tanyag na tao sa mundo. Binigyan ko ng sariling lupain ang mga mamamayan kong Israelita, para may sarili silang tirahan at wala nang gagambala sa kanila. Hindi na sila aapihin ng masasamang tao gaya ng dati. Mula nang maglagay ako ng mga pinuno sa mga mamamayan kong Israelita, tatalunin ko rin ang lahat ng kalaban mo. Ako, ang Panginoon, ay nagsasabi sa iyo na patuloy na manggagaling sa iyong angkan ang magiging hari ng Israel. Kapag namatay ka na at ilibing kasama ng mga ninuno mo, ipapalit ko sa iyo ang isa sa mga anak mo, at patatatagin ko ang kaharian niya. Siya ang magpapatayo ng templo para sa akin, at titiyakin ko na ang kanyang angkan ang maghahari magpakailanman. Kikilalanin niya akong ama, at kikilalanin ko siyang anak. Mananatili ang pag-ibig ko sa kanya, hindi gaya ng ginawa ko kay Saul na pinalitan mong hari. Pamamahalain ko siya sa aking mga mamamayan at kaharian, at ang kanyang angkan ang maghahari magpakailanman.
Isinalaysay ni Natan kay David ang lahat ng ipinahayag ng Diyos sa kanya. Ang Panalangin ni David. Pagkatapos, pumasok si Haring David sa tolda kung saan naroon ang kahon ng kasunduan. Umupo siya roon sa presensya ng Panginoon at nanalangin. Panginoong Diyos, sino po ba ako at ang sambahayan ko para pagpalain niyo ng ganito? Ngayon, O Diyos, may pangako pa kayo tungkol sa kinabukasan ng sambahayan ko. Itinuring niyo ako na parang pinakadakilang tao. O Panginoong Diyos, ano pa po ba ang masasabi ko sa pagpaparangal ninyo sa akin? Sapagkat nakikilala niyo kung sino talaga ako na inyong lingkod. O Panginoon, dahil po sa akin na inyong lingkod at ayon na rin sa inyong kalooban, ginawa niyo ang mga dakilang bagay na ito at inihayag ito sa akin. Panginoon, wala po kayong katulad. Walang ibang Diyos maliban sa inyo, at wala rin kaming ibang alam na Diyos na gaya ninyo. At wala ring ibang tao na tulad ng inyong mga mamamayang Israelita. Ang bansang ito lamang sa mundo ang inyong pinalaya mula sa pagkaalipin para maging mamamayan ninyo. Naging tanyag ang pangalan niyo dahil sa kadakilaan at kamanghamanghang ginawa niyo nang itinaboy niyo ang mga bansa sa pamamagitan ng inyong mga mamamayan na inilabas niyo sa Ehipto. Ginawa niyong sariling mamamayan ng mga Israelita magpakailanman. At kayo, Panginoon, ang kanilang naging Diyos. At ngayon, Panginoon, tuparin po ninyo ang ipinangako niyo sa akin na inyong lingkod at sa aking pamilya, para maging tanyag kayo magpakailanman. At sasabihin ng mga tao, ang Panginoong makapangyarihan ang Diyos ng Israel. At ang pamilya ko'y magpapatuloy sa paglilingkod sa inyong presensya magpakailanman. Malakas po ang loob ko na manalangin sa inyo ng ganito, aking Diyos, dahil ipinahayag ninyo sa akin na inyong lingkod na magpapatuloy ang aking paghahari sa pamamagitan ng aking angkan. Panginoon, tunay ngang kayo ang Diyos. Ipinangako niyo po sa inyong lingkod ang mga magagandang bagay na ito. At ngayon, nalulugod po kayong pagpalain ang sambahayan ko para magpatuloy ito sa presensya niyo magpakailanman. Sapagkat kapag nagpapala kayo, Panginoon, ang pagpapala ninyo'y magpakailanman.